Ito po, ginagawa pa rin po ito. Tingnan po ninyo, ang ganda po rito. May third floor. Diyan kami nangunguha ng sampalok ng araw dito. Ayan, no, yung punong yan, no. Pag kami nagsisigang, eh, puro sampalok po yan, no. Sampalok, sampalok, mangga. No, overlooking po, napakaganda. Kahit saan po kayo lamig dito, ay po dagat, oh. Mababa po si Pidol sa hagdan, eh. Bumabalik po ako doon sa pwesto namin. Ito may mga bisita na, mga nagbabanding, mga magpipinsan po yan. Bandingan po ng mga pinsan.
Hindi, tumama ako. 362 lang yung cash out eh. Ginawa ko. July yun, September ko pa nakuha.
Ito po.
Eh, ang GCash ko ano eh. Hindi, ang GCash ko kasi 100K lang.
So, narito kami sa kubo, dito kami nag-inom. Ito. Yan. Si MP, si parang MP, tsaka si Katya yun. Yan. Ay, parang Eddie, nagdala po ng pagkain, no.
Ayan.
Yan.
Almusal na ako. Ay, ano.
Ano, ako, di pa nag-ano, makakain na.
Ay, kayo.
Oh, kumain ka rin, eh, Danny.
Kakain din ako. Ikaw ito. Yan.
Po kami, ito, sina pareng, ano, tatlo po kami. Kakain na po kami. Ito po kakain namin, pulutan tsaka bangus. Salamat po.